So, pwede bang masabi, uh, Professor Dindo, na itong mga bansa katulad ng Japan, U S, uh, India, Australia at iba pang bansa sa Europa, naghihintay lang sila ng parang catalyst o source na magpahayag na mali at ipakita na mali ang ginagawa ng China para maging cue sa kanila na magpakita na rin ng suporta dun sa bansang yun.
Kagulat-gulat, Ray, na nagpakita na sila ng suporta mula, mula twenty twenty-two.
Mm-hmm.
Inintay lang nilang yung, naalala niyo yung SONA ng ating Pangulo.
Yun. Yes.
Sabi ng oo, it triggered that.
Catalyst, no? Catalyst lang. Oo.
So nakita natin na iba't ibang bumibisita ang foreign minister ng United Kingdom, inimbita na ang Pangulo natin sa Germany, inimbita rin sa U K, inimbita sa Australia.
Mm.
So lahat ng biyahe ng Pangulo natin, palaging defense-related. Tapos naandyan na rin yung konting economic. So doon may catalyst na yun. Ang katanungan ngayon is, these are strong support. Anong, anong action point? Di ba? Anong action?
Mm-hmm.
Kasi iba yung nagsasalita. Ang bansang Pranses nga, sinasabi nila, eh, kami nasa Pacific Ocean din. Kasi di ba may, may mga islands sila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ganyan din pati Spain. We have a long history daw, sabi ng bansang Espanya. So lahat sila nais tumulong sa atin because they see the importance ng, ng Pilipinas.
Mm-hmm.
No?
Mm-hmm.
Ako, nais ko ngang pa-imagine sa ating mga tagapakinig. Tingnan natin ang mapa ng Pilipinas. We are between the Pacific Ocean and the Indian Ocean, which is the most important trade routes of the world.
Mm-hmm.
That means yung paggalaw ng, ng ekonomiya ng buong mundo dumadaan sa Indian Ocean at sa Pacific Ocean.
Mm-hmm.
Imagine natin na tayo ay nasa gitna noon at ganun ang respeto ng ating mga ibang bansa, except nga lang yung kapitbahay natin, yung bansang China, na nais i-control yung waterways.